Hello po mga kalaki. Ayan, iba na naman ang boses ko. Kasi malamig na naman ang panahon. Magandang umaga po. Gising na po. Gising, gising, gising na. Halika, mamigay na po tayo ng mga two-digit lucky numbers po ngayon pong umaga para po sa lahat ito. At sa mga may request po, ayan, nakita ko na po yung request nyo. Dinagdag na po natin dito sa ibibigay po natin ng mga listahan ang mga bayan nyo. At sa mga hindi ko po nababanggit ng mga bayan dyan, sabihin nyo lamang po para napag-aaralan ko ang code, tapos ibibigay ko po sa inyo the next video, the next upload po. Okay, the next day, kumbaga. Ano? At syempre po mga kalaki, sa ating mga followers dyan na nag-aantay ngayong umaga, abay mas masarap ito kung nagkakape kayo, kumakain kayo ng agahan, o kaya naglilinis kayo dyan. Mas maganda habang naglilinis ka, i-open mo lang yung Facebook mo, i-play mo lang yan, panoorin mo lang, di ba? May mga tips at ideas ka pang mga lucky numbers na maririnig mula sa amin. Kung gusto mo, ilaban mo, tayaan mo. Kung hindi, okay lang, lagpasan mo. Wala pong pilitan ito. Okay, kaya eto na po. Sa mga nais na makatanggap ng mga lucky numbers ngayon, eto na po. Ay, pasensya na kayo. Oh. Inaantok pa ako. May, may muta pa yata ako. Ganyan talaga pagkabagong gising, oh. Eto na mga kalaki, Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging? Ayan na po. Siyempre, milyonaryo. Eto na po. Tuloy-tuloy po ang ating pamimigay ng mga two-digit lucky numbers para po sa inyo. Umpisahan po natin sa Laguna, one twenty-six. Quezon, treinta y tres twenty-nueve. Ano to? Olongapo, seven dose. Davao, six catorce. Tarlac, nineteen twenty-one. Quirino, treinta y tres cuatro. Bacolod, dose twenty-six. Cavite, six cuatro. Taguig, one treinta. Mindoro, treinta y tres twenty-nueve. Marinduque, seven catorce. Caloocan, five twenty-nueve. Muntinlupa, two eight. Palawan, tres quince. Zambales, nineteen twenty-two. Tabuk, seven dose. O, alam niyo yan ha. Kalinga Apayao, dose catorce. Ayan po mga kalaki. Quezon City, sixteen eighteen. Pampanga, twenty twenty-five. Pangasinan, six thirty-two. La Union, thirty-four thirty-one. Ilocos Sur, twenty-nine twenty-six. Ilocos Norte, one thirty-two. Nueva Ecija, six quince. Nueva Vizcaya, four eighteen. Masbate, nineteen twenty-tres. Cebu, four dos. Aklan, seven Gis. Aurora, five six. Siyempre, Romblon, treinta y cuatro twenty-one. Angono Rizal, treinta y tres disisiyete. Montalban Rizal, sais uno. Antipolo Rizal, dos twenty-four. Taytay Rizal, five catorce. Cainta Rizal, Gis, twenty-five. San Mateo Rizal, twenty-one four. Isabela, treinta y cinco veintidós. Tuguegarao, catorce veintisiete. Roxas, dos ocho. Capiz, five twenty-one. Bohol, twenty-siete twenty-nine. Ayan mga kalaki, puputulin muna natin sa Bohol para sa mga bago nating mga followers dyan na mga gusto pong maka, maka-avail po ng mga private consultation. Abay, eto na po mga kalaki ang mga uh, dapat yung mga tutukan ano, i-add po kami dyan sa Facebook nyo. Hanapin po at makatanggap kayo ng mga, mga lucky numbers na libre mula umaga, tanghali, hapon, gabi. Hanapin po sa Facebook nyo ang Red Parunquin na meron pong three hundred fifteen thousand followers. May second account po tayo, Aris Gatchalian, at Red Parunquin po uli na naka-yellow t-shirt ako na may picture po namin ni Lola Carmen na meron ng fifty thousand followers na po mga kalaki. Ang saya-saya. At syempre meron tayong YouTube, Red Parunquin din na merong sixteen thousand two hundred followers. Sa TikTok po, four hundred seventeen thousand followers na po tayo mga kalaki. Ganyan po, dumadami ang account natin. Wala pa tayong isang taon, mag-iisang taon pa lang po tayo. Okay, kaya mga kalaki, nakakatuwa. Ah, nakakaengganyo na magbigay ng mga lucky numbers araw-araw dahil marami po kayong umaa, ah, tumatangkilik ng aming mga lucky numbers. Diba? Ang saya-saya. Kaya ano pa hinihintay mo, diba? Sa mga uh, gusto pong mag-request ng mga lucky numbers, dyan po sa mga legit na account po namin sinabi. Yung ibang account, hindi na po namin account yon. Check nyo po mabuti mga followers, okay? At make sure po bago kayo magpa-member ng private consultation, gusto nyo mong itry sa mga interesado, dapat makausap nyo po muna ako bago po kayo magpa-member. May membership fee po yun, good for three months. Okay, so sana naintindihan niyo po. Tara na, ituloy na po natin ang pamimigay ng mga two-digit lucky numbers po para po sa lahat. Ayan. At syempre, nagtapos po tayo sa... Okay, so dito na tayo sa Bulacan. Bulacan, five eighteen. Baguio, sixteen twenty-three. Bicol, fourteen dos. Batangas, five nineteen. Bataan, one twenty. Butuan, twenty-two twenty-six. Benguet, one thirty-four. Iloilo, six nineteen. Leyte, four seventeen. Samar, twenty-three twenty-one. Parañaque, twelve thirty. Manila, ano to? Manila, fourteen Gis, Pasig, eight two, San Juan, nineteen, eighteen, at Marikina, thirty-four, twenty. Ayan mga kalaki, kompleto po ang mga two-digit lucky numbers. Takbo na sa suki nyong outlet at make sure po na nakarambol ang two-digit, three-digit, four-digit pag inilaban nyo po yan. Kasi may mga tendency na nababaliktad ang numero at sana po ito, please lang, huwag nyo pong kakalimutan na tayaan yung mga numerong binibigay po natin kasi mayroon na naman ako natanggap na chat. Sayang Sir Red, nakalimutan kong tayaan sa sobrang busy ko. Ah. Ang sasabihin na lang natin, huwag po kayo mag-alala, susubok po ulit tayo kasi ganoon talaga ang buhay. Pag hindi para sa'yo, hindi para sa'yo. Ang importante, legit po na lumalabas ang mga numero natin. Okay, ito na po ang paborito ng lahat, ang shout out time. Shout out po dyan sa San Mateo Rizal. Ayan po, ng pamilya, ano to? Pamilya Mendez. Ayan po, maraming salamat po sa panonood nyo lagi ng aming mga lucky numbers. At syempre po, dyan po sa may Baguio City, mga tropa po ng mga taxi driver dyan sa Baguio City, sa may, sa may syempre S M. Ayan po, maraming maraming salamat po sa panonood nyo at ginagawa nyong libangan ng aming lucky numbers. Ingat at good luck, sana po palarin kayo at sana makabalik uli ako dyan sa Pasko, bag, sa Baguio bago magpasko. Ang lamig-lamig dyan, ang saya-saya. At ingat po, tara, gising na, gumising ka na, para yung swerte mapunta na sa'yo.